Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, Makabansa three, Quarter three, Week six. Para sa unang araw, mga festival at selebrasyon ng mga Pilipino. Panoorin ang One Cebu Island Sinulog sa Kabataan twenty twenty-three. Narito ang YouTube link. Anong mga kilos ang ginagawa ng mga sumasayaw? Ano ang ibig sabihin ng mga galaw na ito? Ano ang iyong mga napansin sa mga kasuotan ng mga sumasayaw sa Sinulog? Ano ang mga kulay at disenyo nito? Ano ang papel ng relihiyon sa pagdiriwang ng Sinulog? Paano ito naipakita sa video? Para sa layunin ng ating aralin, natutukoy ang mga festival at selebrasyon ng mga Pilipino. Naibabahagi ang mga karanasan sa mga festival at selebrasyon. Festival. Ang festival ay isang masayang okasyon o pagdiriwang na may kasamang iba't ibang aktibidad, palabas at pagtitipon. Ito ay isang pagkakataon para sa isang komunidad na magliwanag ng isang espesyal na okasyon, tulad ng isang relihiyosong pista, anibersaryo o kultural na kaganapan. Tayo ay magbasa. Ang Pista ng Bayan. Maagang nagising si Princess. Kinakabahan at excited siya sa darating na pista ng kanilang bayan. Taon-taon, ipinagdiriwang nila ang masaganang ani at ang pagkakaisa ng kanilang komunidad. Suot ng kanyang pinakamagandang damit, lumabas si Princess ng bahay. Nakita niya ang iba pang mga bata na naglalaro sa kalsada, nagsusuot ng mga maskara at nagsasayaw. Ang mga bahay ay pinalamutian ng mga makukulay na banderitas at lobo. Sa plaza, maraming mga tao ang nagkakagulo. May nagtitinda ng mga masasarap na pagkain, may naglalaro ng mga tradisyonal na laro, at mayroon ding nagsasagawa ng mga paligsahan sa pagsayaw at pag-awit.
Nang hapon, nagsimula ang parada. Ang mga magagandang float ay naglalakbay sa kalye, dala-dala ang mga imahen ng kanilang mga patron na santo. Sumali rin si Princess at ang kanyang kaibigan sa parada. Sumayaw sila ng may kasiyahan habang pinapanood ng mga tao. Nang gabing iyon, nagkaroon ng isang malaking salo-salo. Nagsama-sama ang mga tao upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap nila sa buong taon. Kumain sila ng masasarap na pagkain, nagkwentuhan at nagtawanan. Habang pinagmamasdan ni Princess ang mga nakangiting mukha ng mga tao sa paligid niya, naisip niya kung gaano niya kamahal ang kanilang bayan. Ang pista ay hindi lamang isang okasyon para magsaya, kundi ito rin ay isang pagkakataon upang pagtibayin ang kanilang pagkakaisa bilang isang komunidad. Ano ang pinakamasayang nangyari kay Princess sa pista? Ang pinakamasayang nangyari sa kanya ay ang pagsali sa parada kasama ang kanyang mga kaibigan. Bakit mahalaga ang pista para sa kanilang bayan? Mahalaga ang pista dahil ito ay paraan para magpasalamat sa masaganang ani at para mapalakas ang pagkakaisa ng komunidad. Ano mga tradisyon ang isinasagawa sa kanilang pista? May parada, mga paligsahan sa sayaw at awit, tradisyonal na laro at malaking salo-salo. Paano mo ipinagdiriwang ang pista sa inyong lugar? Ipinagdiriwang namin ito sa pamamagitan ng pagkain, pagsama-sama ng pamilya at panonood ng mga programa at parada. Ang festival ay isang espesyal na okasyon o pagdiriwang na may kasamang iba't ibang aktibidad, palabas at selebrasyon. Ito ay maaaring isang araw o maraming araw na pinagdiriwang ng isang komunidad, bayan o bansa. Ang mga festival ay kadalasang may tema o okasyon na pinagdiriwang tulad ng relihiyon, kultura, kasaysayan o isang partikular na pangyayari. Narito ang mga karaniwang katangian ng isang festival. Pagtitipon ng mga tao. Kung may piyesta, ay nagtitipon ang mga tao mula sa iba't ibang lugar upang magdiwang at makihalubilo. Mga espesyal na aktibidad. Mayroong iba't ibang aktibidad na ginagawa sa mga festival tulad ng parada, sayawan, pagkain ng mga espesyal na pagkain at mga paligsahan.
Pagpapahayag ng kultura. Ang mga festival ay isang paraan upang maipakita at mapanatili ang kultura ng isang lugar. Pagdiriwang ng mga espesyal na okasyon. Maraming festival ang nagdiriwang ng mga espesyal na okasyon tulad ng mga kapistahan, ng mga santo, mga anibersaryo o mga tagumpay. Narito ang ilang halimbawa ng mga kapistahan at festival sa Pilipinas. Sinulog, isang relihiyosong festival sa Cebu na nagdiriwang ng kapistahan ni Santo Niño. MassKara Festival, isang festival sa Bacolod na kilala sa mga nakangiting maskara ng mga kalahok. Dinagyang Festival, isang festival sa Iloilo na nagpapakita ng kasaysayan at kultura ng lugar. Panagbenga Festival, isang festival sa Baguio na nagdiriwang ng kagandahan ng mga bulaklak. Kadayawan Festival, isang pagdiriwang ng mga bunga, bulaklak at kultura ng mga katutubong tribo ng Davao. Ang festival ay nagtatampok ng mga parada, sayaw at iba't ibang mga paligsahan. Ati-Atihan Festival, isang masayang pagdiriwang na nagaganap sa Kalibo, Aklan. Ang mga kalahok ay nagsusuot ng itim na pintura sa kanilang mga katawan at mukha upang gayahin ang mga sinaunang Aeta. Ang festival ay isang pagpupugay kay Santo Niño at isang pagdiriwang ng mga pagkakaisa ng mga tao. Moriones Festival, isang relihiyosong pagdiriwang na nagpapaalala sa pagtakas ni Poncio Pilato sa Roma. Ang mga kalahok ay nagsusuot ng mga maskara at kasuotan na gawa sa kahoy at naglalakad sa kalye habang hinahanap si Pilato. Dinamulag Festival, kilala rin bilang Zambales Mango Festival, isang taunang pagdiriwang na ginaganap sa lalawigan ng Zambales. Ang pangunahing layunin nito ay ipagdiwang ang masasaganang ani ng mga mangga, partikular na ang dinamulag na uri ng mangga na kinikilala bilang pinakamatamis sa buong mundo.
Manggahan Festival, isang taunang pagdiriwang sa probinsya ng Guimaras na ginaganap tuwing buwan ng Mayo. Ito ay isang pagdiriwang para sa kanilang pinakamamahal na prutas, ang mangga. Dahil sa tamis at mataas na kalidad ng kanilang mga mangga, ang Guimaras ay tinaguriang Mango Capital ng Pilipinas. Tinalak Festival, isang taunang pagdiriwang na ginaganap sa South Cotabato. Ang pangalan nito ay hango sa tinalak, isang uri ng makulay na tela na hinabi ng mga kababaihang Tiboli. Ang tela ay itinuturing na sagrado at sinasabing ang mga disenyo ay nagmumula sa mga pangarap. Ano ang mga paraan upang mapanatili ang mga tradisyon tulad ng Sinulog, Dinagyang, Panagbenga at iba pang mga festival para sa mga susunod na henerasyon? Paano ko maipakikitang pinahahalagahan ko ang mga tradisyon ng kinabibilangan kong pangkat etniko o komunidad? Para sa ikalawang araw, pagsasagawa ng isang festival. Ano ang mga festivals na tinalakay kahapon? Alin sa mga ito ang nagmula sa ating lugar? Para sa layunin ng ating aralin, nakapagsasagawa ng isang festival, natutukoy ang kahalagahan ng pagsasagawa ng isang festival. Pangkatang gawain, magsasama-sama kayo sa dalawang grupo. Gagawa kayo ng isang pagtatanghal tungkol sa isang festival. Pumili kayo ng festival mula sa mga napag-aralan nyo kahapon. Tiyaking nauunawaan nyo ang napiling festival upang maipakita ninyo ang tunay na paraan ng pagdiriwang nito. Ang sayaw o pagtatanghal na bubuuin ninyo ay dapat tumagal ng lima hanggang pitong minuto. Tandaan na gagamit ng rubric sa pagtataya ng inyong pagtatanghal. Paano mas napalalim ng pakikibahagi ko sa gawain sa araw na ito ang aking pagpapahalaga sa mga tradisyong Pilipino?
Para sa ikatlong araw, ang talento ng isang Pilipino. Natutukoy ang talentong taglay ng isang tao nakapaghahanda para sa isang pagtatanghal. Ang talento ay isang likas o nakuha na kakayahan o abilidad na nagbibigay sa isang tao ng kasanayan o kahusayan sa isang partikular na larangan. Ang inyong ginawa kahapon ay isang pagpapakita ng talento. Ang talento ay isang likas o nakuha na kakayahan o abilidad na nagbibigay sa isang tao ng kasanayan o kahusayan sa isang partikular na larangan. Ang mga Pilipino ay mahuhusay sa sumusunod na talento. Narito ang ilang mga Pilipinong may talento sa mga sumusunod na larangan. Musika, sayaw, sining biswal, panitikan, pampalakasan. Musika, Ryan Cayabyab. Lea Salonga. Sayaw, Bayanihan. Raymond Obusan. Elgama Penumbra. Sining Biswal, Fernando Amorsolo. Aljo Pingol. Panitikan, Francisco Balagtas. Nick Joaquin. F. Shonil Jose. Pampalakasan, Manny Pacquiao. Hidilyn Diaz. Para sa inyong pangkatang gawain, magsasama-sama kayo ayon sa talento na mayroon kayo. Maaari kayong pumili kung magsosolo, may kapareha, o bubuo ng isang grupo. Ibigay ninyo ang listahan ng inyong mga pagtatanghal. Maaari rin kayong pumili mula sa mga sumusunod. Pagsayaw, pag-awit, pagsasadula o pag-arte, pagpinta o pagguhit, pagsulat ng sanaysay, spoken poetry, at iba pa. Ang oras ninyo ngayon ay nakalaan para sa paghahanda ng pagtatanghal na gagawin niyo bukas. Tandaan na may susundin kayong rubric para sa gawaing ito. Paano mo mapahahalagahan ang talentong ibinigay sa iyo ng lumikha?
Bakit dapat napahalagahan ng isang Pilipino ang talentong ibinigay ng may likha? Paano mo maipakikita na nirerespeto mo ang talento ng ibang tao? Para sa ikaapat na araw, wika ng mga Pilipino. Narito ang ilang salin ng Good Morning sa iba't ibang wika at dialekto sa Pilipinas. Tagalog, magandang umaga. Cebuano, maayong buntag. Hiligaynon, maayong aga. Ilocano, naimbag a bigat. Waray, maupay nga aga. Bicol, magayon na aga. Pangasinan, mapiyaya bigat. Zambal, Tina, maabig a bukla. Para sa layunin ng ating aralin, naiisa-isa ang mga wika at dialekto ng mga Pilipino. Nakagagawa ng isang tula gamit ang isa sa mga wika ng Pilipino. Ang wika ay isang sistema ng mga simbolo na ginagamit ng tao upang makipag-ugnayan at magpalitan ng mga ideya. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kultura ng isang grupo ng mga tao at nagsisilbing pagkakakilanlan ng kanilang identidad. Ang dialekto naman ay isang variety ng isang wika na ginagamit sa isang partikular na rehiyon o lugar. Mayroon itong mga pagkakaiba sa pagbigkas, bokabularyo at gramatika kumpara sa ibang mga variety ng isang wika. Tayo ay magbasa ng tula. Mga wika, kayamanan ng bayan. Kayamanan ng bayan mula Luzon hanggang Mindanao. Iba't ibang wika'y ating maririnig. Tagalog, Cebuano, Ilocano ang ilan. Kayamanang dapat pahalagahan. Dialekto'y nagbibigay kulay sa bawat rehiyon, sa bawat buhay. Salitang natatangi, sining na tunay. Pagkakaisang ating ipinagyayabang. Ingatan natin ang ating wika. Ito ang pundasyon ng ating bansa. Sa bawat salita'y mayroong kwenta, pag-ibig sa bayan ating naipakikita. Anong mga wika ang nabanggit sa tula? Mayroon ka bang naisip pang ibang mga wika sa Pilipinas? Ano ang iyong naiintindihan sa linyang sa bawat salita'y mayroong kwenta? Bakit mahalagang ingatan ang ating mga wika? Ang Pilipinas ay isang bansa na mayaman sa kultura at isa sa mga bansang may pinakamaraming wika sa buong mundo. Mayroong tinatayang isang daang tatlumput lima wika sinasalita at isang wikang pasenyas ang ginagamit ng iba't ibang etnolinguistikong pangkat.
Kabilang ang karamihang wika sa Pilipinas sa malaking pamilya ng wikang tinatawag na Austronesian. Bukod sa mga wikang Austronesian, ginagamit din sa bansa ang Chabacano at Filipino Sign Language. Ang Chabacano ay isang Creole na nabuo sa ilang lungsod o pook sa iba-ibang bahagi ng Pilipinas. Madalas ito ay nakikita sa mga lugar na malapit sa baybayin at kinakikitaan ito ng mga katangian ng ilang katutubong wikang Austronesian at Espanyol. Ang Filipino Sign Language naman ay ang katutubong wikang senyas na ginagamit ng mga binging Pilipino. Mga pangunahing wika ng Pilipinas. Tradisyonal na tinatawag na walong pangunahing wika ng bansa ang Bicol, Ilocano, Hiligaynon, Pampango, Pangasinan, Cebuano, Tagalog at Waray, Samar, Leyte. Malimit ding tawagin ang mga ito na wikang rehiyonal. May pagkakataong isinasama sa pangkat ang Meranao, Tausug at Maguindanao. Ang karaniwang katwiran sa pangunahing wika ay dahil may malaking bilang ito ng tagapagsalita. Karaniwang umaabot sa isang milyon ang tagapagsalita o dalawa, may mahalagang tungkulin ito sa bansa bilang wika ng pagtuturo, bilang wikang opisyal o bilang wikang pambansa. Sumulat ng isang tula na may isang saknong sa wika o dialektong alam nyo. Ang tema ay wika bilang pagkakakilanlan ng Pilipino. Paano natin maitataguyod ang paggamit ng ating mga wika sa pang-araw-araw na buhay? Magbigay ng iba't ibang paraan upang maipakitang pinahahalagahan mo ang wikang kinagisnan. Paano mo maipakikitang iginagalang mo ang iyong kamag-aral na may ibang wika?